Mga idol at kabayan, breaking news! Sweden at Pilipinas nagkapirmahan na. Ang kasunduang ito ay bilang suporta sa pagkuha ng Pilipinas ng mga fighter jets at iba pang mga kagamitan sa depensa. Wow! Panalo! Kudos kay Pangulong Marcos Jr. sa patuloy na pagpapalakas ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Alam niyo ba, mga kabayan, kabilang ang Pilipinas sa 32 mga bansa na tinayuan nito ng opisina upang tulungan ang bansa na mapalakas ang depensa ng Armed Forces of the Philippines. Amerika at Netherlands nagsagawa ng maritime patrol sa South China Sea. Ramon Ang sinabi sa mga Pilipino na dapat nating proteksyonan ang yaman na meron tayo sa West Philippine Sea. Ama at ina ni Mayor Alice Guo, posibleng parehong Chinese nationals. Isa sa mga nakikitang anggulo ay ang pagsisinungaling ng ama nito para makakuha ng Filipino citizenship ang kanyang mga anak para makabili ng lupa at makatakbo sa kahit anumang pampublikong posisyon sa Pilipinas. Dagdag pa ng senador, hindi lamang dalawa ang kapatid ni Alice Guo. Ayon sa kanilang nakuhang impormasyon, tatlo ang kapatid ng Mayora.
Malaking posibilidad yan na yung kanyang ina ay Chinese talaga. Kasi kung dumaan siya sa LGU, in fact, yung si Alice at si Sheila sa Tarlac nag-late registration. Yung Seaman at yung bagong natuklasan si Wesley sa Caloocan nag-late registration. No?
Pumirma ang Pilipinas at Sweden sa isang mahalagang kasunduan para suportahan ang planong pagkuha ng Maynila ng mga multi-role fighter para sa Philippine Air Force. Ang kasunduan ay pinamagatang Implementing Arrangement Concerning the Procurement of Defense Material and Equipment. Ang deal ay nagbibigay ng daan sa gobyerno ng Pilipinas na bumili ng mga kagamitan sa depensa sa bansang Sweden. Ang fighter aircraft na Saab JAS 39 Gripen E or F ang isa sa pinakabagong modelo ng eroplanong mandirigma na posibleng inaalok ng Sweden ngayon sa Pilipinas. Nilagdaan ng dalawang bansa ang kasunduan noong ika-7 ng Mayo, sinabi ng Embahada ng Sweden sa Maynila sa opisyal nitong Facebook page. Sa isang larawan nagpakita kay Joachim Wallen, Swedish Defense Material Head of Export, at Joselito Ramos, Philippines Assistant Secretary for Logistics, Acquisition at Self-Reliance Defense Posture ng Department of National Defense na nanguna sa paglagda ng nasabing kasunduan. Ayon sa isang hiwalay na pahayag mula sa Swedish Defense Material Administration, ang Pilipinas ay nagpahayag ng malaking interes sa mga sistema ng Sweden, kabilang ang mga fighter aircraft, ang Saab JAS 39 Gripen, Command System at Airborne Early Warning Aircraft. Kita rin sa website ng Saab na kabilang ang Pilipinas sa 32 mga bansa na meron itong opisyal na opisina upang matugunan ang mga pangailangan ng bansa na mapalakas ang depensa. Ang pagbili ng mga kagamitang pandigma ng Pilipinas ay upang mapalakas ang depensa at seguridad ng bansa, lalo tinatarget na makuha ng People's Republic of China ng sapilitan ang mahalagang bahagi ng West Philippine Sea gamit ang kanilang gray zone tactics. Kahit na si Ramon Ang, isang negosyanteng Pinoy, ay kanyang sinabi na dapat nating proteksyonan ang mga nakatagong yaman ng mga Pilipino sa West Philippine Sea.
I think our country's market force compared to our neighboring countries are still subsidizing heavily on fuel and power. Why are they able to do it? Because Malaysia has its own oil production. Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam. Our oil production is only 6,000 barrels per day compared to our neighboring countries, average 1 million barrel a day. That's why they can put in subsidy. Philippines, we don't have oil, but we have a very big reserve in West Philippine Sea. That's why they are very interested on the Philippines. So let us not let go of it. We should protect our territory. Salamat po.
Netherlands at Amerika sabay na naglayag sa South China Sea. Mas dumadami na ang mga bansang nakikipagsundo sa Amerika upang tulungan ang mga bansa sa Southeast Asia tulad ng Pilipinas laban sa marahas at mapang-aping pag-uugali at iligal na patakaran ng People's Republic of China. Ang US combat ship na USS Mobile LCS-26 kasamang isa pang barko nito at isang Royal Netherlands Navy frigate ay nagsagawa ng operasyon sa South China Sea. Ayon sa Amerika, ang pinagsamang pagpapatrol nito ay isang pangako ng mga partners at magkaalyado na bansa para sa isang matatag at malayang Indo-Pacific region. Sa ibang balita naman mga kabayan, buhay ni Mayor Alice Guo mas lalo pang nagiging kaduda-duda dahil sa bagong natuklasan ng mga senador ng Pilipinas. Ayon kay Senator Gatchalian, posibleng Chinese ang tunay na ama't ina ni Alice Guo. Dagdag pa dito, hindi lamang dalawa pala ang kapatid ng Mayora. Sinabi ni Senator Gatchalian sa isang press conference na tatlo pala ang kapatid nito. Dagdag pa dito, ang paglabas-pasok ng kanyang ama sa Pilipinas ng 2 hanggang 3 beses bawat buwan kahit na ang negosyo nito sa Pilipinas ay hindi naman kumikita ay kaduda-duda.
Yung kanyang interview kay Karen at yung kanyang, may pinost kasi siya sa kanyang Facebook, yung kanyang parang talambuhay. Kwento niya yan eh. Pwede siyang gumawa kung anong gusto niyang kwento para idepensa o i-justify yung kanyang mga pagkukulang sa dokumento. Pero yung dokumento ang pinakamahalaga eh. Nagsabi na ang PSA na walang Angelito Guo na ipinanganak sa Pilipinas. Sabi ng PSA, walang Amelia Leal na ipinanganak sa Pilipinas. Sinabi na ng PSA, walang marriage contract itong dalawa. Lahat ito eh salungat doon sa birth certificate ni Alice Guo at yung tatlo pa niyang mga kapatid. So ibig sabihin, itong si Angelito Guo ay nagsinungaling para makakuha ng birth certificate. Dahil kung may birth certificate ka, pwede ka bumili ng lupa, pwede ka magpatayo ng kumpanya, pwede ka tumakbo sa politika. Dahil yun lang ang ipapakita mo na Filipino ako at lahat ito pwede na natin gawin. Malaking posibilidad yan na Yung kanyang ina ay Chinese talaga. Kasi kung kahit dalawang Chinese ang magre-register, obviously hindi magiging Filipino yon dahil sabi nga ni Chairman George, ang sinusundan natin yung bloodline eh, no? Yung bloodline. So, kaya nag-imbento yung kanyang ama ng isang Amelia Leal na Filipino para patunayan na yung kanyang anak na si Alice Guo at yung iba pa, mga Filipino rin. No? Pero kung halungkatin mo, sabi na ng PSC, walang documents na nagpapatunay mga dito, walang supporting documents na nagpapatunay doon sa mga isinulat at deklarasyon ng kanyang ama. Hindi ko para sa akin ang mahalaga yung mas mahalagang tanong para sa akin yung biyahe ng tatay niya na halos sa isang buwan dalawang beses. May isang nakita kami isang buwan tatlong beses. Nakita naman natin yung negosyo niya dito hindi kumikita pero bumabiyahe siya doon dahil nagnenegosyo o may ibang ginagawa, no? Kung dudugtong-dugtong natin yung storya, may money laundering na pumapasok dito, malaking posibilidad rin na yung tatay niya sangkot rin doon sa money laundering na nangyayari. Kaya siya pumupunta sa ibang bansa. So, andalas eh, no? At pero kung dudugtungin natin tong mga kwentong ito, pwedeng kasabwat siya dito sa Pogo na nangyayari. Pwede rin yun. Hindi malayo yun. Kung hindi man si Mayor Guo dahil dinideny niya, baka yung tatay naman ang kasama dahil sa yung mga actions at hindi mapatunayan saan nanggaling yung pera eh. Yun ang amin ini-establish ngayon. Ang nakikita ko lang, hindi sila kumikita dito sa Pilipinas, nanggagaling sa ibang bansa yung kanilang kita na pinapasok dito sa Pilipinas. Dumaan siya sa LGU. In fact, yung si Alice at si Sheila sa Tarlac nag-late registration. Yung Seaman at yung bagong natuklasan si Wesley sa Caloocan nag-late registration. No?
Laban Pinas.